Ang buhay ay para ring laban sa boxing. Hindi ito nagtatapos ilang beses ka mang bumagsak, kundi matatalo ka lang kapag ayaw mo nang tumayo. Hindi ito kung gaano kalakas ang ibinibigay mong suntok sa kalaban, kundi kung gaano karami ang makakaya mong tanggapin para harapin ang hamon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinangarap na hanguin ang pamilya sa kahirapan. Nagtiis at nagsakripisyo, maitaguyod lang ang kanyang mga pinaglalaanan, sukdulang ibuwis ang kanyang buhay. Ngunit anong saklap kung dadalhin ka lang nila sa labang hindi mo gugustuhin, kung saan sa pagbagsak mo'y hindi ka na muling papatayuin pa. Ang kwento ng mga pangarap at trahedya sa buhay ng isang boksingero. Kasaysayan ni Lito Sisnorio Junior Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Pumapangalawa sa basketball, ang pagboboxing ay isa rin sa pinakapopular na sports dito sa bansa, kung saan iniisip ng karamihan na ito ang pinakamabilis na paraan patungo sa kayamanan at tagumpay. Merong ilan, ngunit hindi lahat ay binibigyan ng ganong kapalaran. At pag minamalas ka ay trahedya pa ang kahihinatnan mo. Si Angelito Sisnorio Junior sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat sa pangalang Lito. Siya ay isinilang noong ikasampu ng Oktubre taong nineteen eighty-two sa bayan ng Koronadal, South Cotabato. Gaya din ng karamihang nakikipagsapalaran sa larangan ng pagboboksing, si Lito ay nagbuhat sa isang napakahirap na pamilya sa kanilang probinsya. Pangwalo siya sa siyam na magkakapatid mula sa mga magulang na magsasaka lamang na halos hindi nakakasapat ang kinikita sa pang-araw-araw na pamumuhay. Bata pa lang ay nababatid na ni Lito ang kanilang kalagayan, kaya't minsan na rin niyang pinangarap na tulungan ang sarili at ang kanyang pamilya para maakay silang lahat sa kahirapan. Tiniis ng batang si Lito ang matinding sikat ng araw sa bukid, higit pa sa pangkaraniwang ginagawa ng ibang mga tao. Dahil dito, nakalikom siya ng konting ipon para makapasok siya sa M S S T College of Technology sa Koronadal City. Sinubukan niyang kumuha ng kursong criminology, ngunit dahil sa hirap ng kanyang kondisyon sa buhay, ay naengganyo na rin siya na sumama sa pagboboksing sa paniniwalang iyon ang daan para sa mabilis niyang pag-asenso at nang matulungan kaagad ang kanyang pamilya. Dahil sa kanyang kakapanood sa mga laban ni na Gerry Peñalosa at Manny Pacquiao, nakumbinsi ni Lito ang kanyang sarili na boxing na nga talaga ang kakahiligan niya.
Nag-drop out siya sa school na kanyang pinapasukan at nag-focus na lang siya sa pagboboxing. Higit pa sa karangalang dalhin ang bandila ng bansa, ito lang din ang nakikitang paraan ni Lito para maiahon ang kanyang pamilya. Dahil sa pagsisikap at pagtitiis ng maraming hirap, sa wakas ay nagbunga din ang pinakamimithing pangarap ni Lito noong ikatatlo ng Oktubre ng taong twenty oh three nang maging professional boxer na siya. Ngunit simula pa lang ito ng kanyang mahabang pakikipagsapalaran. Hawak siya ng noon ay kanyang manager na si Jemel Contayoso na naging kilala din bilang presidente ng samahan ng mga boksingero sa kanilang rehiyon. Uhaw na uhaw sa tagumpay itong si Lito Sisnorio na pinapalakas palalo ng kanyang mga pangarap sa buhay. Sa bawat suntok ni Lito ay punong-puno ng inspirasyon mula sa kanyang pamilya. Determinado siya at lumalaban hanggang sa huli. Mabilis siyang nakilala. Ito ay matapos maipanalo ni Lito ang unang sampu niyang profesional na laban. Ngunit kapansin-pansin ang limit ng kanyang mga match na minsan ay inaabot lamang ng iisang buwan o halos hindi pa siya nakaka-recover sa nauna niyang pakikipagbugbugan. Ikadalawamput-anim ng Mayo ng taong twenty oh six, nang makuha niya ang titulong W B C Youth Flyweight Belt mula sa Thailander na may hawak nito na nakalasap ng tatlong knockdown mula sa Pinoy na challenger. Pumalo kagad si Lito sa rank twenty-three ng W B C, ngunit nabigo siyang depensahan ang titulo mula sa isa ding Thai challenger na tumalo sa kanya sa pamamagitan ng twelve round unanimous decision. At simula noon naging interesado na siya sa mga Thai promoter at ninais niyang mapalaban sa iba pang mga Thai boxer na kilala ring magagaling sa larangan na iyon. Pero ganun pa man, sa kada laban ang mga pangarap ni Lito para sa kanyang pamilya ay unti-unting natutupad. Natutulungan niya ang kanyang mga magulang at mga kapatid sa pagbibigay sa mga ito ng tulong pinansyal mula sa kinikita niya kada laban. Napakabait niya at walang iniisip kundi ang mapagbigyan ng kahilingan ng kanyang mga kapatid. Buwan ng Nobyembre ng taong twenty oh six, isang tablang laban ang naitala niya buhat sa kapwa Pinoy na boxer. Pagsapit ng Disyembre ng taon din na yun, si Lito Sisnorio at isa pang boksingero na si Michael Rodriguez ay nilayasan ng kanilang manager na si Contayoso at di na muling nagpakita pa ang mga ito. Nadagit na pala sila ng isang Chinese na kanilang naging bagong manager na marahil ay naengganyo sa pangakong mas malaking kikitain sa mga laban. Ilang araw bago pumasko noong taon na yun ng twenty oh six, nang magpaalam si Lito sa kanyang pamilya sa Koronadal sa dahilang siya ay muling lilipad patungong Bangkok sa Thailand upang makipaglaban sa isa na namang Thai boxer doon.
Ngunit siya mismo ay di masabi kung kailan o saan gaganapin ang nasabing mga laban at kung kailan siya makakabalik sa bansa. Na ang tanging pinanghahawakan lang niya ay ang kikita siya ng maayos at maibibigay niya ang noon ay naipangako niya sa isa niyang kapatid na magkakaroon ito ng sariling piggery sa kanyang pag-uwi. Dilingid sa kaalaman ng lahat, iyon na pala ang kanyang huling magiging paalam sa pamilya. Dahil sa noon ay di kailangan ng visa sa mga Pinoy para makapasok sa Thailand. Si Lito ay nahawakan na pala ng sindikatong manager na merong counterpart sa Thailand. Dahil ang boxing sa bansang iyon ay isang sugal. Isang napakalaking sugal na pinapatakbo ng mga mafia na silang gumagawa ng mga matchmaking sa mga boksingero. Sa panahon na yun, expire na ang lisensya ni Lito kaya't di na rin siya pinapayagang lumaban sa labas ng bansa at ang anumang laban na kanyang sasagupain ay maituturing na ilegal. Pero sa kabila ng kakulangan sa mga dokumentong kailangan, naipuslit pa rin nila si Lito patungong Thailand. Ikadalawamput-anim ng Enero ng taong twenty oh seven, nang una niyang nakalaban doon ang isa ding dating kampiyon na Thai boxer na merong hawak na sixty-three two win-lose record na isang veteranong boksingero kontra sa noon ay ikalabing-anim pa lang na laban ni Lito Sisnorio bilang professional na boxer. Dito pa lang kitang-kita na ang mismatch o ang malaking pagkakaiba sa labanan nilang iyon. Pero baliwala ito sa mga promoter hanggang nagkakasundo ang dalawang kampo. Tuloy pa rin ang laban at tuloy pa rin ang negosyo. Maganda ang bakbakan ng dalawang boksingero, ngunit gaya ng inaasahan, nakalasap ang Pinoy na si Lito ng isang masaklap na fourth round knockout at mas matinding pinsala sa katawan. Pagkalipas ng halos dalawang buwan pa lang pagkatapos ng laban na yun, muling ikinasa ang sunod na laban ni Lito at ito ay sa kabila na hindi pa siya ganun nakaka-recover sa naunang pinsalang natamo. Isang legendary Thai boxer muli ang kanyang makakalaban sa katauhan ni Chatchai Sasakul na hindi na bago sa ating mga Pilipino. Dahil siya yung Thai boxer na inagawan ni Manny Pacquiao ng W B C Flyweight Crown noong buwan ng Disyembre taong nineteen ninety-eight sa kanila ring bansa sa pamamagitan ng eight round knockout. Si Sasakul ay may hawak na fifty-six three one win-lose record na muli ay mismatch sa noon ay ika-labimpito na professional fight pa lamang ng Pinoy na si Lito. Kagaya rin ng nauna, wala rin siyang lisensya o approval para lumaban mula sa Philippine Boxing Commission kaya't maituturing na illegal pa rin ang kanyang laban na yun.
Sa unang dalawang rounds ng bakbakan nila ay muling maganda ang pinakitang puso ng dalawang boksingero. Ngunit sa muling pagsapit ng ika dalawang minuto tatlumpu't limang segundo sa round four ay napuruhan ang Pinoy. Nakatanggap si Lito ng apat na right hook at napasandal siya sa lubid. Ngunit binilangan ng standing knockout dahil sa kawalan nito ng wisyo. Sa pagwawakas ng bilang ay hindi na nga nagawang makabalik pa sa laban ni Lito Sisnorio. Muli ay natalo siya na may matinding pinsalang natamo. Ayos pa naman ang kanyang kalagayan sa mga oras na yun pagkatapos ng laban, pero habang patungo siya sa hapagkainan kinagabihan, nakaramdam siya ng matinding pagkahilo at pagkalula. Na magsimula na siyang sumuka ng sumuka, ay isinugod kaagad si Lito sa pinakamalapit na hospital kung saan doon ay nakita ng mga doktor ang namuong dugo sa kanyang ulo na nangangailangan ng agarang operasyon. Kaya't noon ding mga oras na yun ay isinalang si Lito, pero pagkalipas lang ng ilang sandali, tuluyan nang bumigay ang kawawang boksingero. Siya ay namatay sa kalagitnaan ng operasyon dakong alas nuwebe kinse ng gabi. Gulat na gulat ang lahat sa biglaang pangyayari na yun, lalo na ang huling nakalaban ni Lito na si Sasakul dahil siya mismo ay biktima rin ng mali-maling matchmaking sa laban at purong aksidente lang ang naganap. Hindi siya nakatulog nung gabi na yun kakaisip at palaging nakikita si Lito sa tuwing aakyat siya sa ring. Sa sunod niyang laban, pinabagsak din siya at nagtamo ng napakatinding pinsala kontra sa Meksikano at piniling magretiro na lamang pagkatapos nun. Samantalang na makarating sa Pilipinas ang balita, tsaka palang lumabas o nadiskubre ang mga kakulangan sa mga kaukulang dokumento para sa isang maayos at ligtas na labanan. Nagpatupad agad sila ng ban sa pagpapadala ng mga Pinoy boxer sa Thailand habang iniimbestigahan ang mga sindikatong nasa likod ng ganong mga laban. Ngunit para saan pa? Nagwakas na ang buhay ng isang magiting na boksingero na walang hinangad kundi ang kabutihan ng kanyang pamilya. Isang boksingerong inaakalang nag-aalay siya ng buhay para sa bayan, pero sa iilang tao lamang pala. Si Lito Sisnorio ay dinala sa bakanting lote ng kanyang tiyuhin upang doon iburol na pinaglamayan ng daan-daan niyang mga kababayan bago hinimlay sa kanyang huling hantungan. Siya ay pumanaw sa edad na twenty-four anyos lamang at ilang buwan na lamang bago ang kanyang ikadalawamput limang kaarawan. Ang buhay ay isang boxing match. Ang laban ay hindi nagtatapos ilang beses ka mang bumagsak, kundi matatalo ka lang kapag ayaw mo nang tumayo. Hindi ito kung gaano kalakas ang ibinibigay mong suntok sa kalaban, kundi kung gaano karami ang makakaya mong tanggapin para harapin ang hamon sa buhay. Ikaw kaibigan, lumalaban ka rin ba para sa iyong mga pangarap sa buhay? Paano mo pinagtatagumpayan ang mga ito?
Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!